Ikaw ba ay nagdurusa mula sa frozen shoulder at pananakit at paninigas ng balikat? Kung gayon, ang video na ito ay para sa iyo. Para sa frozen shoulder, karaniwan naming nirereseta ang gamot sa sakit upang mabawasan ang pananakit. Nirereseta rin namin ang physical therapy sa bahay kung saan iunat ng mga pasyente ang kanilang balikat sa pamamagitan ng mabagal na ehersisyo at maibalik ang kanilang galaw. Kung hindi ito gumana, ang physiotherapy sa isang sentro na dalubhasa sa ganitong uri ng paggamot ay karaniwang nirereseta. Ito ay nakakatulong upang mabawasan ang iyong sakit at makuha ang pinakamataas na galaw sa mas epektibong paraan hanggat maaari. Kung hindi ito gumana, karaniwang nagbibigay ang mga doktor ng joint injection na makakatulong upang mabawasan ang sakit at ito ay mas epektibo kumpara sa tanging physical therapy lamang. Kung ang lahat ng ito ay hindi nakakatulong sa iyong frozen shoulder, maaari kang maging isang magandang kandidato para sa arthroscopic surgery na isang keyhole surgery na walang malalaking hiwa sa balikat. Talagang nakakatulong ito upang maalis ang mas pamamaga mula sa balikat hanggat maaari at nakakatulong ito sa iyo. Nagbibigay ito ng booster sa paggaling mula sa frozen shoulder para mabawasan ang sakit at makuha ang galaw sa lalong madaling panahon. Huwag magdusa mula sa frozen shoulder at may mga epektibong paggamot na magagamit. Kumonsulta sa isang espesyalista sa balikat para sa problemang ito. Salamat!